Character demolition and assassination. Kami pa ang pinalabas na kami yung corrupt, and cases were filed against us. And surprisingly, it was even used against us during this election. Only to find out, nalaman ko pala na February pala, na-dismiss na yung kaso, pero July nilabas, na-dismiss na pala yung mga kaso. Ganyan katindi ang impluwensya nitong mga corrupt na politiko na to. No? Na kaya nilang sirain kung kakalabanin mo sila. Pero hindi ho dapat tayo pumayag. No? Sobra na. Wala nang katapusan yung kanilang kasakiman. Kaya naman, ako'y natutuwa because this is an effort, this effort for good governance at sa effort na to, laban sa corruption, we're doing this for our young generation. At ako'y natutuwa dahil nakikita ko ngayon, ang mga kabataan ngayon ay gumagalaw. And I hope na dapat wag lang itong kampanya, itong krusada na ito, hindi dapat matapos lang ng 6 na buwan, isang buwan, isang taon. Dapat tuloy-tuloy po ito dapat. Hanggang tumino ang ating mga political leaders. Ano? Ganun na rin po yung ating mga bureaucrats na nakipag-ugnayan. No, ito po'y, itong corruption na nangyayari po na ito. Ito po'y syndicated na, highly organized crime. Kung ang nakikita nyo, akala nyo yung mga contractor lang ang may sala. Hindi po yan. May sala ang contractor, may sala yung mga involved dyan sa mga infrastruktura ng proyekto. Hindi pa yan. Ang pinaka-sakim dyan, pinaka-mastermind dyan, yung mga politiko. No? Kaya hindi ho dapat tayo huminto. Dahil ito'y laban ho natin para sa kabataan, laban din ho natin to para sa ating bayan. Kaya dito sa Baguio, pinapayagan ko po ang social activism. Because this is the only way we will be able to change the world. Sabi ko nga eh, it does not take one to have a title, to have a position, to have influence, to have fame, to have money. All you have to do is have that courage to change the world. And you are practically doing it now. And thanks to our young people. So I hope po na itong pakikipaglaban natin eh, hindi lang ito matatapos lang ng ganito-ganito lang. No? I hope po na mai-translate po to sa isang sitwasyon na mamimili tayo ng leader. Dahil at the end of the day, ang problema ho sa Pilipino, hindi ho tayo marunong mamili ng mga leaders natin.
Pinakitaan lang ho tayo ng pera, nasisira na ho yung diskarte natin. Tandaan ho ninyo, masarap ang pera. No? Yan ho yung battle cry ho ng mga kurap na politiko. Napakasarap ng posisyon, napakasarap ng power, napakasarap ng pera. Huwag ho nating pabayaan na masisira ho yung ating mga moral values. Muntik na ho tayo rito sa Baguio. Huwag ho natin papayagan. Pero hindi lang ho Baguio ang ilalaban. Makikipaglaban lang ho tayo for Baguio only. Hindi ho dapat. Para sa buong bansa. Para ho sa buong bansa. So sa inyo pong lahat, sa ating mga kabataan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating pong mga elders, at sa ating pong mga kababayan sa siyudad ng Baguio at sa mga bisita ho natin. Maraming maraming salamat sa pagdalo niyo ho rito. Let us keep on fighting. Let us keep the fire burning. God bless you all.